Ito na nga mga kaborbot ang pagpapatuloy kung saan nilagyan natin ng malaking paputok itong ating saranggola. Dito ay susubukan natin kung kakayanin ba ng ating saranggola o magiging successful itong ating gagawin. Hihigitan pa nga natin mga kaborbot yung ginawa natin nung nakaraan. At hindi natin alam mga kaborbot kung ano ba ang mangyayari ngayon.
Bigyan niyo po kami ng lakas para hilahin tong saranggola na ito. At sana maging success ang gagawin po namin ngayon. Bigyan niyo po kami ng kalakasan, ingatan niyo rin po kami.
Ngayon kapag tumalon ka sa amin, Jay, nakasindi na. Tapos gaganon kami, ibig sabihin
Sana po Lord, magawa po namin to para po sa magiging content po namin. Pangalan ni Jesus, Amen.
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 Hindi pa iniikit, tanong niyo muna. Yan! Wait lang, wait lang. Hindi, hindi. Huwag mo lapitan.
So nako, grabe to mga kaborbot. First time in the history to.
Panginoong Lord, bigyan niyo po kami ng lakas para hilahin tong saranggola na ito. At sana maging success ang gagawin po namin ngayon. Bigyan niyo po kami ng kalakasan, ingatan niyo rin po kami. Sana po Lord, magawa po namin to para po sa magiging content po namin. Pangalan ni Jesus, Amen.
Amen.
So yun, mga kaborbot, ready na kami at handang-handa na kami na gawin tong aming ewan ko mga kaborbot, kung fireworks content mga kaborbot sa aming saranggola.
Fireworks content.
At yun mga kaborbot, excited excited na kami. Sobrang lakas ng hangin at sobrang laki na sa aming saranggola. So hindi namin alam kung ano mangyayari. Pero let's go mga kaborbot, handa na ba kayo?
Handa na! Let's go!
At eto na nga mga kaborbot ang pinakahihintay ng lahat. So medyo matagal-tagal tayo naghintay para ma-upload itong ating video. Dito mga kaborbot ay susubukan na natin o ia-attempt na natin kung ano ba ang mangyayari kapag nilagyan natin ng malaking paputok itong ating saranggola. Nasasayang na nga lang ba mga kaborbot ang effort namin o pinaghirapan namin para dito sa setup na to? O magiging successful itong aming gagawin? Ito nga mga kaborbot ang pinakamahirap na setup namin na ginawa. Dahil gabi nga rin natin ito ginawa mga kaborbot ay isa rin ito sa mga reason kung bakit mahihirapan kami. At medyo may kalakihan nga talaga itong aming saranggola mga kaborbot. Hindi namin alam kung lilipad ba itong aming saranggola o tatangayin kami sa paghila nitong aming saranggola.
Nakasindi na. Tapos gaganon kami, ibig sabihin nun, hahatakin na namin yun, pwede nyo na siyang ihagis anytime ha.
Hagis na.
Basta hintayin nyo yung gano'n namin.
Anytime, anytime.
Pag nakita yung gano'n namin, ibig sabihin nun, pwede nyo na ihagis yun anytime, nakaready na kami ha. Siyempre, maghihintay muna kayo ng ano ha. Hintayin nyo muna yung hangin ha, bago nyo sindihan. Baka mamaya, sindihan nyo agad, walang hangin.
Pag gantong kalakas, pwede na yan.
Basta kapag may ganito na yung hangin, saka nyo na sindihan.
Pwede na yan.
Ha? Huwag muna kayo magmamadali, hintayin nyo yung hangin, saka nyo sindihan.
Dito nga mga kaborbot ay detalyado natin pinapaliwanag sa ating mga kabataan kung ano ba talaga yung kanilang gagawin. Dahil sa gagawin namin mga kaborbot o sa aming sitwasyon ay hindi kami pwedeng magkamali. Ito nga mga kaborbot ay isang attempt lang ang pwede namin gawin. Dahil sa oras na masindihan namin ang aming paputok mga kaborbot, ang maging successful mga kaborbot o mabigo dito sa aming plano, ang tangi lamang naming pagpipilian mga kaborbot.
Mga kaborbot, ready na kami dito. Yan, so Medyo madilim na, medyo makikita na natin kung ano ba magiging itsura nito mga kaborbot. Sana maging successful to mga kaborbot kasi first time to na gagawin natin sa ating saranggola.
First time to, boy. Hindi.
Kung titingnan natin mga kaborbot, yung pinakapaputok natin is medyo may kabigatan kaya hindi siya kaya ng normal na laki na saranggola. Kaya saktong-sakto to sa malaking saranggola natin mga kaborbot.
Alam niya na yon.
So yun mga kaborbot, let's go!
Maghihila na sila. Ayan daw kasama niya. So marami rin sila doon. So nako, grabe to mga kaborbot. First time in the history to. So grabe to mga kaborbot. Ano na ako, sobrang intense ba?
Signal ka ulit, Jin. Eto na! Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang! Wait lang! Oh, wait lang daw, wait lang daw. Wait lang! Isog, Jay! Wait lang, wait lang. Sindi, sindi. Sindi. Wait lang. Oy, Toy!
Utak nyo naman. Dali mo na!
Sindi na!
Mura pa eh.
Ilaw! Signal ka, Jay. Pag signal na.
Wala pa, sir. Ba yun?
Huwag mo lapitan. Ay na.
Sige.
Wow! Grabe mga kaborbot! Woo! Grabe, Matro Brothers! Let's go! Grabe mga kaborbot! History in the making! Grabe mga kaborbot, napakaganda! Woo! Grabe mga kaborbot! So di na ako umalis dito mga kaborbot. Wow, grabe. Napakataas niya mga kaborbot. Ganyan siya kataas oh. Ayun oh.
Woohoo! Yes! Yun na siya mga kaborbot! Ang galing! Punta natin sila. Tapos na. Grabe.
So yung mga kaborbot, grabe. Sobrang lakas ng hangin. Napakadami na namin naghihila pero tinatangay kami mga kaborbot. Grabe yung paa namin mga kaborbot oh. Putikan talaga. Grabe, sobrang bolo doon. Daming ganito mga kaborbot oh. Yun oh, grabe. Tingnan nyo naman mga kaborbot oh. Galaw yung puno talaga.
Oh,
So mga kaborbot, sobrang ganit talaga ng tali namin. So pwede makapagbitin dito sa tali namin. Kaya hindi namin alam kung paano namin ito ngayon ibababa. Pero grabe mga kaborbot, sobrang lakas ng hangin. Siguro kung dalawa, tatlo, apat lang kami na naghihila doon, tangay kami doon mga kaborbot.
Pero napakaganda talaga boy.
Pero grabe yung mga kaborbot. So magpupulong tayo ngayon mga kaborbot. Ibababa natin yung ating saranggola. Grabe, napakataas. Sheesh! Napakagalit niya mga kaborbot.
Ayun siya oh.
Tara, tara.
Ayun oh.
So hanggang dito na nga lang mga kaborbot itong aming video. Naway napasaya namin kayo mga kaborbot at nailabas namin yung inyong inner childhood. Alam ko mga kaborbot na iba sa mga kabataan sa inyo o batang 80s and 90s eh gustong gusto rin o curious kung ano ba ang mangyayari kapag nilagyan talaga ng paputok itong ating saranggola. At achievement na naman mga kaborbot at panibagong unlock na naman ang nagawa natin ngayong araw. Kung nagustuhan mo nga mga kaborbot itong aming content ay huwag ka na magdalawang isip, i-like, share, and follow mo na itong aming video. Dahil the more na dumarami tayo mga kaborbot ay palupit ng palupit itong ating gagawin. So yung mga kaborbot, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat mga kaborbot sa pagsubaybay sa aming videos. Dahil kung wala kayo mga kaborbot ay wala yung ganito namin gagawin para sa inyo. Muli mga kaborbot, maraming maraming salamat and kita-kits sa aming next vlog.